Ang mag-bless kay Bordang Ina ay may 100. Kung sino man ho mag-bless sa kanya diyan sa loob ng SM, aabutan namin ni Ate Batang ng 100 pesos.
Parang ano ni Mama ngayon, oh, ang bata-bata tingnan.
Oo, oo.
Mahanda ka na bang ano? Mamasyal?
Michelle pa, nasa San Jose pa kami. Sabi niyo, isama niyo ako.
Oo nga, masyal tayo eh.
Himala, niyaya niyo ako ngayon.
Bong, masyal si Mama?
Lagi naman kasing wala si mama, paano yayakapin?
Ang ganda ni Mama, naplantsa pa ng buhok.
Ay, paano? Matanda daw ako doon sa lagi nakatali.
Tingin niya, tingin niya. Harap ka nga dito, Ma. Harap ka dito. Ganda.
Diba ang effort?
Nagplantsa pa po yun ng buhok ko. Batang-bata ka, Ma. Batang-bata ka tingnan.
Nakakaumay na yung kwan, lagi naka-headband.
Parang, ay, bakit ano sabi sa'yo pag naka-headband?
Bakit daw lagi naka-headband?
Ay, sinasabi sa'yo.
Videohan talaga. Ano yan? Documented yung pagyaya ninyo sa akin ngayon? <laughs> Pati papa nyo niyaya nyo. Lagi ng papa nyo niyayaya nyo ah.
Siyempre, nagsiselos ikaw eh.
Yan na si Papa.
Di ikaw naman.
Dapat pala sinama si Papa date kayo.
Ala, yak!
Papalapit na po si Parang Dayo. Maganda ba si Bordang Ina? <laughs> Maganda ba si Bordang Ina?
Di pa rin nagbabago.
<laughs>
Baka kikiligin na yun ay.
Bordado pa rin. Saan ba ayo? Ha?
Ay, ako niyakag lang namang are.
Kaganda ni Bordang Ina, oh.
419.
Gagala kami niyan.
Tingnan mo naman, nagplantsa pa ng buhok para hindi daw mapagkamalang siya ay matanda na.
Wala. Ay! Huwag na nak ah.
Ayan mga kabongbong, makikita niyo naman ho, wala na dito ang inay. Meron ho ako din ng bond paper, meron ako din ng tape, meron akong pentel pen. Ngayon, sisimulan na ho natin ang ating prank kay Bordang Ina. Kunyari ho, kaming makikipag-date sa kanya, kasi siya igagala namin ngayon din sa SM, pero may gagawin ho kaming kalokohan ni Ate Batang. Isusulat ko ho rin sa puting papel na aray, ang mag-bless kay Bordang Ina ay may 100. O di ngayon, kung sino man ho mag-bless sa kanya diyan sa loob ng SM, aabutan namin ni Ate Batang ng 100 pesos. Ito ho yung 100. Kita nyo naman ho, makapal-kapal aray. Credits nga po pala kay Agassi Ching. Sa kanya ho namin napanood aray. Ngayon, gagawin naman ho namin sa aming inang maligalig, no? Inang puro tato. Ang mag-bless kay Bordang Ina, may 100. Ngayon, ididikit na natin to sa likod ng Bordang Ina. Let's go!
Ganda ni Mama, no?
Oo, bagay sa kanya straight na buhok.
Ma, tingin ka dito, Ma. Ah, sobrang ganda.
Ganyan mo, para maganda. Yan. Diba?
Ayos ah, ayos. Ganda mo ah.
Saan tayo kakain?
Eh, siyempre kayo kasama ko. Iwan ko sa inyo.
Saan tayo kakain?
<clears throat> Bala kayo.
Dali!
Jollibee. <laughs>
Jollibee, ano yung bida ang saya?
Na naman ni Borda.
Hey! Miss! Miss! Miss!
Miss! Ang ano, parang ano ni Mama ngayon, oh, ang bata-bata tingnan.
Oo, oo. Hindi.
Pinupula.
Tapos hindi pa nagano, hindi pa yung nanay na mabunganga, no?
Oo.
Kala mo talaga napakabait, oh. Kala mo hindi nagbubunganga sa bahay, oh.
Ngayon po, gumagalaw na po si Bongbong at ikakapit niya na po yung papel.
Ah, reporter.
Makikita po natin. Kailangan niya pong bilisan ang kanyang kilos dahil mamaya malalaman na ni Bordang Ina. Pil na pil pa naman ni Bordang Ina na batang-bata siya ngayon, tapos mamanuhan siya. Galit na galit yan mamaya. <laughs> Ganda mo. Maura ka nga, ganun, ganun ka nga.
Nagwasok tuloy.
Taga.
Ma, kaganda mo. Pansinin yung ganda mo ngayon.
Bata pa oh!
Ha? Ay, how?
Hindi ko alam.
Siguro dahil ginagalang ka daw.
Oo, kaganda mo nga. Pansinin nga yung ganda mo ngayon.
Inuutosan nyo.
Kagalang-galang ka daw ba?
Oo, diba?
<laughs>
Nahihiya na ako. Sino bang umaayos ng 100? Ba't tayo niyo ng 100? Magbi-bless lang kayo.
1,000. Bless.
Ba't nagmamano sila?
Inaanak mo ata.
Madami pa po akong 100.
Inuutosan nyo?
Kung inuutosan na, paano namin yung makakausap?
Round. Mura na Kevin.
Easy 200, di ba? Sige, 100.
Easy 200. Ako na lang kaya mag-bless kay mama.
Sabi mo kasing edad ni Mama, sabi sa kanya. Ganta. Sabi, ganta, mag-bless ka sa akin. Sabi mo, oo, siya nag-bless sa akin. Kasi edad ko lang yun. <laughs>
Hindi ka.
Ayaw ko nun.
<laughs> Pinalo. Spank me. <laughs>
Mga inutusan kayo.
Wala. Thank you po.
O, tama, binayaran ninyo. Binayaran ng mga hayop na to.
Ang mag-bless sa akin, may 100. Ilalagay na.
<laughs>